Hi mga chatmates, it's me, Barbie, at masaya ako dahil <laughs> nakabalik kami ulit para makachat kayo bago pa man matapos ang Kapuso Month.
It's me, it's me. Tama, ako naman po si Joshua. At matagal din namin hinihintay ang pagkakataon na to na maulit ang mas nating kulitan. Kaya i-ready nyo na yung mga tanong nyo at simulan na natin to.
Tama. Oh. Sabi ni Loy underscore to the world. Ah, Joy ba yun?
Loy to the world. Loy yun.
Loy underscore to the world.
Loy to the world.
Tinatanong niya kung may Twitter daw ba tayo?
At HPLAR HPLAR Joshua. Kasi namin nagkakamali, babaguhin ko na.
Hindi, okay lang yun. Ako po, deal with Barbie.
Yuck. <laughs> Joke lang. Para sa'yo, anong parte ng mukha ni Barbie yung pinakamaganda? I don't know.
Girl nga.
Pisngi.
Hindi, yung totoo talaga. Para sa'yo din yan.
Batok. Aray ko.
Oh, wait. Sabi ni Mabe, underscore ish, underscore <laughs> nice.
Eh?
Ayan o, may H. Describe mo naman si Joshua.
Hala? Di ba dapat strawberry?
Sabi po niya may konti na daw po siyang abs ngayon.
Ba't kulay puti?
Naks naman!
Kailan ko sinabi yun?
Makulit, tsaka singkit yung mata.
Hindi obvious.
At tsaka maganda yung puwet niya.
Buti na hindi mo describe mo yung mukha ni Josh.
Hindi, naiinggit po ako kasi po ako, walang korte yung puwet ko. Ganun po eh.
Mo tama na, huwag mo nang laitin yung sarili mo. Alam mo, gaya-gaya ka.
Ano?
Lollipop lang ako, lollipop ka rin.
Ano na kaya ko ng lollipop sa'yo?
Hmm? Ano na ba siya?
Hello kay Joachima Labacana Cruz.
Baka naman tatlong apelyido pinagsama-sama mo.
Oh, baka. <clears throat> Ayan o.
Jowa,
Joachima Labacana Cruz.
Shima, Jowa Kima, Jowa.
Joachima.
Ano ba nick? Jowa siguro nickname.
Ayan, hello.
Oh, 3D. Wow. We just got a letter.
Ayan.
Live like we're living.
Yan, pinapasabi niya, sa Barbie doll ba nakuha name mo?
No.
Hindi.
So, brats. <laughs> Mga brats.
From girl_pickup
07.
07. Hello Joshua, magbigay ka naman ng isang pick-up line. <laughs> Hindi ako. Lollipop ba you?
Bakit? Bakit?
Kasi,
Kasi maliit katawan ko, tapos maliit.
sweet!
Ah.
Oh, galing ka talaga. Palos.
Sabi ni Joe143.
Joe.
Hi Barbie, ang ganda mo. Ay, thank you so much. Just wondering, <laughs> anong first impression mo kay Joshua? Suplado po. Tsaka tahimik. Pero baliktad naman yun ngayon. Ayun. Hindi kasi noong una po kaming nakita, sobrang...
Ano gusto mo kahit stranger?
Ano?
Ayoko na nga, ang ganda. Gusto mo lahat, kahit stranger, close ka agad, feeling close.
Hindi naman.
Siyempre, tahimik mo sa umpisa.
Aba, ang tagal kaya natin nakaupo doon sa isang kwartong yun, di mo hindi...
Hoy, naalala pa. <laughs> Hindi ko na nga maalala kung naalala mo pa. Grabe ka. Taas ng memory mo.
Ay,
Forever JB12. Hey Joshua. Wow, sa siya. Sobrang, uy, ano ba to? Sobrang gwapo. Gwapo ko lang. Ay, oh my gosh.
ang dali!
Hey Joshua, sobrang gwapo mo lang talaga. Ano ang gusto mo sa isang babae? Hindi, gusto ko, ano, sweet. Tsaka,
Di ba sabi mo sweet ako?
hindi. Ayun ano. Oh my gosh. Pero nagkamali <laughs> lang ako nun eh. Pick-up line lang yun.
Hmm?
Bago kayo naging artista, anong ginusto nyo maging?
Artista. <laughs>
Hindi nga.
Hindi naman. Siyempre, lahat tayo ng mga bata gusto natin maging doktor, abogado, gano'n.
Gusto ko maging pilot! <laughs> Hindi, gusto ko maging ano. Gusto ko talaga maging oceanographer. Well, yung si swimming.
Ano yun?
<laughs> Hindi, joke lang. Gusto ko talaga maging oceanographer.
Ano nga yun?
Tapos naging chiropractor.
Ano nga yung, ano ang tawag doon?
Ganito yon. Alam mo yung marine biologist?
Hindi din.
Ayun, nangongolekta ng mga hito.
<laughs> Dinadala sa seaside.
<laughs> Joshua fan forever.
Oh my God!
Well, well, well.
Ano ba yan?
Hi, Joshua. Ano ang secret mo sa pagpopogi? Secret.
Wala po. It's natural.
<laughs> From Chuper Chin. Ate Barbie, naiyak po ba kayo sa kissing scene nila Ate Michelle at Kuya Joshua? I love you po. Alam nyo?
<laughs> Just
Joshua talaga nilagay niya. Parang nananadya.
Ayun.
Okay na.
Ayan, Joshua. Kitang-kita.
Naman po kasi sa eksena umiiyak kaya umiiyak.
Ay, hindi! <laughs> Hindi kailangan.
Uy, ano ka ba kailangan?
Hindi. Ako, di ako iiyak nun eh.
Mm-mm. Bakit?
Sabagay.
Sabagay. Sabi ni Kapuso Lover, sino ang role models nyo at bakit?
Kaming dalawa.
Opo. Role model ko siya. <laughs> Role model niya ako. Kung sa pag-arte po, si Miss Sharon. Sharon yan ako eh. <laughs> Pero pagdating po sa career, wait lang ako muna.
Ako, ano ako eh. Okay.
Pagdating po sa career, gusto ko po katulad po nung kay Miss Marian Rivera. Yan.
Barbie. Yung sa pag-acting. Ay, hindi nga idol kita sa pag-acting.
Hindi, dapat ako.
O, game talent portion ulit. O, acting naman, oh. Ito, ginagaya ko yung pag-iyak ni Barbie eh. Kasi maganda, makakaawa. Oh, kawawa naman. Ganito, kailangan ganito ko. Ay, kanan muna. <laughs> Dapat ito muna. Tapos ito, tapos. <laughs> Tapos, dapat pagtatanggalin, no?
Milo. <laughs>
<laughs> Gagi ka daw nung ginawa sa mall.
Hindi ko nga nakikita. Ano ka ba?
Scroll up ko ulit eh. Pero nabasa ko.
Ayoko, naiyak ako sa'yo eh. Baka isipin mo, baka naman isipin mo, nasasapawan na kita sa pagdadagi.
Barbie, Barbie, Barbie. Hindi na. Hindi, okay lang yun. Gaya ko siya magdagi.
Okay, one.
Ako muna. Gaya ko siya. Ako muna ah. Gaya siya magdagi. Hindi na nakasmile eh. Oh, gaya mo naman ako.
Oh, da. Again, ko siya.
Pwede rin mag-apply mascot.
Ang bilis talaga ng oras, basta nag-e-enjoy ka. Kalain mo, natapos na naman ang livechat na ito.
Oo.
Ay, ay, may meron smiley, oh.
Ay, tapos na kaagad. Ganyan, ganyan, ah.
Masaya kami at nakachat namin kayo ulit ngayon.
Thank you sa lahat ng nag-log on ngayon para makasama ulit kami ni Barbie. Para sa lahat, Barbie, para sa lahat ng mga nakamiss ng chat na to, tumutok lang po sa gmanetwork.com at abangan ang exclusive chat, transcript at video ng chat na to.
Barbie?
At tayo lagi lang makikita tayo.
Sisiguraduhin namin na makakabalik ulit kami rito para ituloy ang chat natin. Don't forget to follow GMA on twitter.com/GMANetwork and like facebook.com/GMANetwork.
And our Twitter.
And our Twitter.
Ayan, galing, ang bilis! Galing ko talaga eh.
<laughs> Amazing!
Ito kagad. Parang pag ginanon ko, ito na.
Ayan. Ito na. Hanggang sa susunod!
Paalam! <laughs> Hindi, magpakita mo yung Twitter. Wala na.
Ayan!
Ayan! <laughs> Paalam mga kaibigan. <laughs> Mga bata. <laughs>